Suspek sa kasong pagpatay sa kapwa construction worker ang arestado na ngayon ng mga tauhan ng Southern Police District. Nakibalita dyan si Staff Sergeant Mary Rose Daet.
Hindi na nakatakas sa kamay ng mga otoridad ang sospek na sangkot sa insidente ng pagpatay sa kasamahan din nitong construction worker sa Barangay B F Homes, Parañaque City, mag-aalas nuwebe ng umaga. Kinilala ang sospek na si alias Raymark, dalawampu't walong taong gulang. Base sa salaysay ng mga saksi, sa di malamang dahilan ay bigla na lamang daw inatake ng sospek ang biktimang si alias Ricardo gamit ang piko, dahilan upang magtamo ito ng matinding pinsala sa katawan.
Nadampot niya yung piko. Tapos akala ko kung saan siya pupunta.
Kumalaw eh. Um, hindi po, sa po ng, ng Enzo dyan sa mami niya.
Naikutan niya ngayon yung biktima. Siguro nagdilim yung paningin o hindi na maintindihan yung sarili niya.
Parang sila po yung nag-uusap dyan, sir. So parang sinusumbong nung Enzo sa
Doon na, doon niya na binuhos. Tapos hindi sa unang bira hindi niya tinama, gawang tumama sa kahoy.
pamangkin niya po yan, sir. Yes. Ito po yung mother niya.
Pangalawang bira, tumama pa rin sa kahoy, nakakaiwas pa rin yung biktima.
Bali, kapatid din po yan nung itong Ryan na to. So sinusumbong po nung Enzo sa mami niya yung mga kapatid niya.
Sa pangatlo, nadapa, tinama na siya sa paa. Oo, oh, hita.
Yung po, hindi po, wala po akong involvement dyan, sir.
Pangapat, yun ang pinakalas, sa ulo na.
So, ang
Nang masaksihan ang naturang insidente, agad nilang dinala ang biktima sa Izarate Hospital, subalit binawian na ito ng buhay isang oras matapos maganap ang insidente. Kasama ang narecover na pickaxe o piko bilang ebidensya, binitbit ng mga barangay tanod na umaresto sa suspect sa tulong ng mga kapulisan mula sa Substation five ng Parañaque City Police Station ang suspect at dito positibong itinuro ng mga saksi ang lalaki sa likod ng pagpatay. Dahilan naman ng suspect, wala naman siyang tanim na galit sa biktima. Sadyang dumilim lamang umano ang kanyang paningin dahil sa hindi magandang biro na ibinato nito sa kanya. Nasampahan na ng kasong murder si Ricardo at ngayon ay nakakulong sa piitan ng Parañaque City Police Station. Mula dito sa Southern Police District, ako ang inyong Police News Network Correspondent, Staff Sergeant Mary Rose Daet, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.